Saan yan ang laman?
Magkano?
one thousand nine hundred
What?
Kinain niya pits.
ninety-nine. Adi piso. O, di ba? Na-scam ako ngayon. O, ngayon.
So what's up mga kabaliko, no? So for today's videos mga kabaliko, uh, isi-share ko lang sa inyo yung nangyari sa pamangkin ko na umorder siya sa TikTok ba yun or sa ano, Shopee. Basta sabi niya sa akin kanina, sa link lang daw niya nakita ng asawa niya. So yun nga, na-scam siya, nagbayad siya ng one K. Tapos yung dumating ng deliver sa kanya, eh hindi doon sa in-order nilang heater ba? Heater yata yung in-order niya. Kaso yung dumating, hindi ko alam kung ano, hindi maintindihan kung sabon ba yun or iwan. Basta panoorin niyo lang mga kabaliko. Ang nakakatawa pa, ha? Pulis pa yung in-scam. Kaya manda talaga yun. Lagot yun. Pati yung delivery, syempre tatanungin natin, di ba? Kung saan galing. Kaya bukas na lang. Malalaman natin mga kabaliko sa susunod na mga video. Pero ito muna yung nangyari kanina.
Lang ha, pag video sa Ito lang ano.
Oh, shoutout doon sa ano, sa inorderan nito. Tang ina nyo. <laughs>
<laughs> Visit, may araw din kayo.
Oh, one thousand?
one thousand. Yan ang laman?
Magkano?
one thousand nine hundred
What?
Kinain niya pits.
ninety-nine. Adi piso. O, di ba? Na-scam ako ngayon. O, ngayon.
<laughs>
Ayan.
Ha?
O, di ba?
Tawa nga tawa siya.
<laughs> Itawa na lang tayo.
Heater dapat to. Ang lumabas ito. O, heater dapat yan eh.
Ah, ito yung heater. Oh.
Visit.
Sabi ko nga,
Tapos foam. Ah, sabon ba to?
Ewan ko nga, wala yan.
walang amoy nga eh. Walang amoy.
Tang ina. Oh?
Hayop, di ba? O.
Hotdog siguro eh.
Kanina ko lang binuksan umaga kami na ay kagabi pala pagdating.
Oh, di ba?
<laughs> Isang libo kaya.
Oh, dito nilagay yung mm, hindi mo naman naka kung sabon ba yan o ano yan.
Ano ba to? Wala naman to, tatlo yun. Wala. Ang ano, views.
Ragis na yan.
Man, oy.
Hmm, tinan mo. Hello guys. Uh, scam.
May araw din kayo, guys.
Scam <laughs> alert.
Isang libo rin yan.
Pulis, pulis pa yung in-scam.
Oh, sige.
<laughs> Pulis, pulis.
Oh, pulis pa naman to, in-scam pa.
<laughs>
Oo. Visit. Oo, malalaman nila yan kasi
Ah.
Sige.
pangalan ni Kuya yan.
Oh, sige lang.
Oh, pulis, pulis pa yung in-scam.
Makikita nila kung pulis talaga yan.
Ragis na yan, mga loko-loko kayo ah.
Pulis pa yung in-scam nyo. May natin Q R code, hindi na siya maano.
Parang yung
Ito, tatlo, tatlo. Ito, ito yung binuksan mo, ito yan.
O, tatlo yan lang yan. O, yan lang, tatlo na, nakabalsa na.
parang yung nag-scam ata sa pinsan niya na tumboy. Parang ganito din ang laman ah.
Ito yan, ito yan.
Ngayon yun. O, hindi nga siya maano, Q R code.
Ah, wipes, wipes pala yun ano?
Wala nga G N T, oh. Ano kasi link lang yan, kaya hindi nga G N T ang iano nila dyan.
So, yun yung mga kabaliko diyan, para panood nyo. Uh, lesson learned na rin sa atin na dapat pag hindi tayo sigurado dun sa box, kasi nga magaan nga daw. So, pwede namang i-check natin, buksan bago bayaran. Diba? Kasi sayang, pera mo yun, pinaghirapan mo yun eh. Tapos, basta na lang ganun-ganunin tayo ng mga taong walang magawa sa buhay, kundi amang lamang sa kapwa. So, doon sa na-orderan namin, shoutout sa'yo. Sana Sana, sana lang. Magkakaroon ka rin ng time. Mm. God bless na lang sa'yo, kaibigan.